So, mga kabusing, no, ari kita diri subong sa may baybay, no, sa may Barangay Rosario, Pilar, Capiz. So, amo ni gali subong ang sitwasyon diri sa may baybay, no. Mabaskog kag kadagko sang aton na balod. Nakita yo na ang mga tawo, no, nagapangwa sa mga kahoy, no, nagausok sa mga grinsilan kag mga arong. So, ang mga arong gali, no, sa lawod, no, halos, no, nagkalaguba na, daw pila lang kabilog ang nabilin. So, may ari diri na isa ka arong, no, na ginatawag nila na gisawan, no, naanod gid ini siya na buo. So, amo ni, no, ang nagkalaanod, no, ng mga green shell kag ang iban nga mga arong. Ila ini na ginapangwa kag ginakadtuan nila didto sa may tubig, no, ginabantayan nila na magdagsa kag amo na ang ila na kwaon. So, amo ina, no, nagkalaanod ini mga usok tungod sa kadagkuon sang balod kag kabaskog, no, sang hangin kag balod diri sa may baybay. So, amo ni, no, nagkalahukas kag nagkalaanod. Siyempre, ini, no, ang mga usok bala, ginauyog-uyog ini sang balod kag ginahampak ini sang todo, no, sang tubig na mauyog-uyog sa balik-balik, no. Kag diri subong na tiyempo diri sa baybay, no, grabe diri ang hangin, no, baskog-baskog diri sang hangin diri sa may baybay, no. So, daw imo sa gani sa katao na makakadto ka gid dya sa makatamwa ka sa may baybay, daw maatras ka pa sang huyop lang sang hangin, no. So, amo ni gali subong ang ila ginapangwa ang usok, no. Ang iban diri, no, damo na sang gintipon na usok na mga kahoy na halin didto sa lawod. Kay tungod ini mga green silan ini guba na kag ginabantayan na lang nila ini sa gilid sang baybay kag amo na lang ni ang ila ginapangwa. So, makasupot-supot gani ning iban, no, sa pagpangwa, no, ginaobra nila ko payag, mga balay, kung nano man daw ang mga purpose na ginahimo sini nila sang butong, no, sang kawayan. So, nakita yo na ang mga tawo, no, nagpalanaog gid ini sila sa ila na area, no, nagpananaog gid sila sa ila na area kay tungod, no, magbantay lang sila sa mga usok, no, ng mga kahoy na halin didto sa green silan kag halin ini sa arong na nagkalaanod, na nagkalapas, no, nagkalaguba na ang arong didto sa lawod sa tungod na kadagkuon sang balod kag kabaskog sang hangin. So, subong, no, na tinion, no, amo ni ang sitwasyon diri sa may baybay. So, mabaskog ang hangin, no, matudo gid ang paghampak sang hangin diri sa imo, no. Kag ang aton, no, langit, no, daw kadulom, kadulom diri sa area diri sa lugar. Kag amo ni gani, no, ginabantayan naton diri ang bagyo na si Bagyong Tino, no. So, makahaladlok gid kay typhoon na sa kuno na ginahambal nila. So, tani, no, maglayo lang sa aton ini na bagyo, kag maglisa lang. Hindi lang sa matabo sa aton, kay makaluluoy gid kita diri na mga residente nagatiner diri sa may baybayon. So, diri lang hasta ang aton, no, nga pag-video.